Ang tatay na inaalagaan yung anak niyang isa ng zombie. Mangyayari itong lahat sa South Korea kung saan nagkaroon nga ng zombie apocalypse. Pagkalat ng mga zombies, dito na nga tatakas yung isang mag-ama kung saan sa kasamaang palad magiging zombie yung anak niya. Ang buwan ng nakalipas, nagtagumpay nga yung gobyerno ang kalabanin yung mga zombies kung saan ubos na nga halos lahat sila maliban sa isa na lang. Dito na nga natin susundan yung tatay na tinatago nga yung anak niya na ang pinakahuling zombie sa buong mundo. Given na zombie na nga yung babae, maraming ang gustong manghuli sa kanya dahil delikado na nga siyang mabuhay, pero dito nga siya poprotektahan ng tatay niya at iba pa niyang mga kapamilya. Para maitago siya, dito na nga ititrain ng tatay yung anak niyang zombie na gumalaw nga na parang tao, wag mang atake ng ibang tao, and syempre, wag mangagat ng kahit na sinong tao. Sa pagdating ng mga taong nangahunting nga ng mga zombies, dito na nga itatago ng tatay yung mahal na mahal niyang anak para nga hindi ito tuluyang mawala sa kanya. Title ng movie, My Daughter is a Zombie. Tatawa ako dito kasi nag exist sa mundo nila yung movie na Train to Busan. <laughs> Hindi ko pala nabanggit, kaya yung tatay dito magaling nga siyang mang-train kasi nga dati siyang nagtatrabaho sa isang zoo and nagtitrain nga siya ng mga hayop katulad ng mga tigre. So obviously, hindi na bago sa kanya mag-training ng isang creature na posible nga siyang kainin. From the trailer, I expect na hindi lang ito magiging isang basta horror, thriller, suspense zombie movie, but also a dramatic and comedic one. Korean movies and series kasi are one of the best in terms of combining horror, thriller, and comedy into one. And so alam kong matatawa ko dito and for sure, maiiyak nga din. Isipin mo yun, nakakaawa din yung tatay dito na naging zombie na nga yung anak niya, tapos yung anak nga niya nakakausap nga niya dati ngayon, alam mo yun, zombie na nga lang. Although may nakikita naman siyang glimpses of consciousness nga doon sa anak nga niyang zombie, kaya nga niya tinago in the first place eh. Kaya ayun yung aabangan natin kung magkakaroon nga ba sila ng happy ending. This film reminds me a lot doon sa movie na Phaidon, yung mga zombies doon, nilagyan nga nila ng collar, tapos tinrain nila para nga mag-function doon sa society. So siguro ganun nga din yung mangyayari sa ending nito. Or siguro baka tuluyan na nga maging zombie yung anak niya and kailangan din niya talagang i-let go para nga sa kaligtasan din ng lahat since siya na nga lang din yung natitirang zombie na pwedeng magkalat nga ulit ng virus. Curious nga ako how they would play na medyo aware pa nga rin yung anak niya kahit nga zombie na, and sana malaro nga nila na maayos yun sa story para hindi lang siya magmukhang pinilit lang na nagkataon naman na may naging isip yung zombie tapos yung anak pa niya. Siguro they could also play within the story yung idea nga ng connection ng zombie na babae doon sa mga kamag-anak niya na even though zombie na nga siya, may natitira pa nga din doon sa taong siya na may pagmamahal nga doon sa mga kapamilya niya na sila nga yung magpoprotekta sa kanya sa kwento dito. I'm not sure kung ipapalabas ba ito sa Pilipinas, pero for sure aabangan and papanoorin ko rin to tapos i-review ko na lang kung maganda nga ba. So yun lang, aabangan nyo rin ba to? Comment nyo na lang. Yun lang. Thank you.